Aries, ang Aries, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay isang masipag at matiyagang individual, lalo na sa pamilya. Palagi kang naglalayon na mabigyan sila ng magandang buhay. Sa trabaho, ikaw ay masinop at masipag, hindi nagpapadala sa mga chismis at walang saysay na usapan. Inuuna mo ang kasipagan upang makapag-ipon at umunlad sa buhay. Ayaw mo ng mahahabang diskusyon at mahigpit sa pagpapautang ng pera. Ang mga katangian mong ito ay hatid kalikasan ngayong araw. Ipagpatuloy ang katipiran sa paggastos, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng kalikasan ay isang madisplinang individual na hindi nagpapabeya sa trabaho. Kapag may ipinangako, tiyak na tinutupad mo ito, dahil ayaw mong mapahiya. Kahit pa mahirap, magtitiyaga ka upang umasenso at magtagumpay, hindi ka basta nagpapautang, lalo na't inuuna mo ang kapakanan ng pamilya, maalaga ka sa kanila, lalo na sa kanilang kalusugan, at sinisiguro mong maayos ang kanilang kalagayan. Ang mga ugali mong ito ay hatid ng kalikasan ngayong araw, at manatiling matipid sa paggasta ng pera. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng kalikasan, ay isang masipag at tapat na individual. Sa bawat kilos, inuuna mo ang kaligayahan ng pamilya, hindi nagpapadala sa mga suhol o maduming pera. Sa tahanan, maingat ka sa iyong mga sinasabi upang laging positibo ang enerhiya ng swerte. Mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa upang mas mapagtuunan ng pansin ang mga gawain at masiguradong maayos ang resulta. Ang mga katangian mong ito ay hatid kalikasan ngayong araw. Magpahinga ng katawan at isip sa gabi upang mapanatili ang lakas, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer. Ang Cancer, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay masikap at madisiplina. Sa trabaho, hindi ka basta-basta mapapaloko dahil matalino at matapat ka sa bawat gawaing tinatapos. Ang layunin mo ay umunlad sa buhay at trabaho, kahit tahimik ka, may angking tapang na lumalabas kapag kinakailangan. Hindi ka gagawa ng problema sa trabaho dahil takot kang mawalan ng pinagkakakitaan. Ang mga katangian mong ito ay hatid kalikasan ngayong araw. Magpakita ng pagmamahal at lamang sa iyong kapareha. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang mapanuring individual na laging masaya sa ginagawa, lalo na sa trabaho. Sa bawat kilos, tiyak na nagiging masinop at maingat ka, na nagreresulta sa maayos na pag-iipon para sa kinabukasan. Sa paghawak ng pera, doble ang iyong pag-iingat, at hindi ka basta nagtitiwala lalo na kung ito'y usaping pinansyal. Pagdating sa pamilya, inuuna mo ang kaligayahan nila, at sa iyong pagmamahal, walang puwang ang selos, tiwala at pagtitiyaga ang iyong sandigan, may katipiran sa paggastos, kaya't manatiling maingat sa mga pinansyal na desisyon. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ay kilala sa pagiging madisiplina, lalo na sa trabaho. Walang sinasayang na pagkakataon upang kumita, kahit pa ito'y nangangailangan ng sipag at tiyaga. Para sa'yo, walang espasyo para sa kayabangan, mas pinipili mong gawin ang mga bagay na tahimik ngunit tiyak ang resulta. Sa trabaho, mas gusto mong mag-isa para maayos at maingat na matapos ang mga gawain. Ang katapangan at determinasyon mo ngayong araw ay hatid ng kalikasan sa iyong kapalaran, at maglaan ng oras sa pagpapahinga, lalo na sa gabi. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ngayon, ang Libra ay may sensin sa pangangalaga sa tahanan. Ayaw mo ng magulong usapan at maingay na kapaligiran.
Pinahahalagahan mo ang mga gamit at hangga't maaari, ayaw mong ipahiram ang mga ito sa iba. Sa trabaho, tahimik kang gumagawa at sinisigurado mong maayos at tapos ang lahat bago magpahinga, hindi ka tatanggap ng anumang alok ng suhol, mas pipiliin mong lumayo kaysa makipagsabuatan. Sa pag-ibig, hindi ka nagseselos dahil mas binibigyang halaga mo ang pagtitiwala at ang trabaho, at masigasig sa pagpapanatili ng kalusugan ng pamilya sa pamamagitan ng masustansyang pagkain. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, sa araw na ito, ang Scorpio ay nagpapakita ng maingat na paggalaw, hindi ka nagmamadali sa mga gawain dahil gusto mong maging ligtas mula sa mga hindi inaasahang problema. Sa aspeto ng pera, maluwag kang magbigay sa pamilya dahil ang kaligayahan nila ay nagpapasaya rin sa'yo, gayunpaman, hindi ka basta-basta magtitiwala sa iba ngayong araw, kung kinakailangan, kaya mong ipakita ang tapang mo, lalo na kapag may kailangang ipaglaban. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong araw ay nagpapakita ng disiplina at kaayusan sa lahat ng aspeto ng buhay. Gustong-gusto mong malinis ang kapaligiran, mula sa tahanan hanggang sa trabaho. Hindi ka nagpapabeya sa mga gawain at palaging sinisiguro mong maayos ang lahat. Sa usaping pinansyal, masinop ka at ayaw mong magpautang, mas pinipili mong gastusan ang pamilya, laging handa kang tumulong sa magulang at ayaw mo ng usapang puno ng tuksuhan, hindi ka nagseselos dahil buo ang tiwala mo sa iyong minamahal. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn, ang Capricorn ngayon ay nasa ilalim ng impluwensya ng mga galaw ng kalikasan na nagbibigay ng kakaibang emosyon at pag-uugali. Madali kang magdududa sa mga kausap, ngunit hindi ito nagmumula sa kawalan ng tiwala kundi sa pagiging maingat mo sa mga intensyon ng iba.
Sa trabaho, kapag sinimulan mo ang isang bagay, hindi ka titigil hangga't hindi ito tapos. Ayaw mo ng inaabala at mas gusto mo ng katahimikan para magawa ang mga tungkulin. Sa larangan ng pag-ibig, wala kang espasyo para sa pagseselos, buo ang tiwala mo sa iyong minamahal at handa kang magtanong at sumangguni sa kanila bago gumawa ng mahahalagang desisyon. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius, ngayong araw, ang Aquarius ay nagtataglay ng lakas ng loob na tahimik pero matindi. Hindi mo hilig ang makipag-usap ng mahaba o sumali sa mga walang saysay na yabangan. Sa trabaho, masipag at determinado ka, lagi kang naghahanap ng paraan para umangat at umasenso. Ngayong araw, hindi mo nais magpautang ng pera dahil mas gusto mong ilaan ang iyong kita sa pamilya, na siyang pangunahing motibasyon mo. Bagaman may posibilidad kang makaramdam ng selos, ang pag-aalaga mo sa mga mahal mo, lalo na sa paghahanda ng masustansyang pagkain, ay mas nangingibabaw. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, ang Pisces ngayon ay mag-iingat at magtutok sa tamang pagpaplano sa trabaho. Hindi ka madaling magtiwala, kaya't maingat ka sa bawat hakbang para hindi mapasok sa mga problema. Hindi mo gusto ang usapan tungkol sa mga tukso o ang paligoy-ligoy na pakikipag-usap. Kung hindi direkta ang sinasabi ng kausap mo, mabilis kang lalayo. Sa loob ng tahanan, mahalaga sa iyo ang masasayang pag-uusap at hindi ka komportable sa mga salitang may galit o mura. Laging handa kang tumulong sa magulang at hindi maramo sa paggastos para sa pamilya, lalo na kung ito'y makapagbibigay saya at kapayapaan.